Mga idol sa YouTube. Ayan. Oh. Ano ko dito malunggay oh. Hmm, puno ng yung bunga ng malunggay. Tingnan natin kung anong benepisyo nitong malunggay na ito sa ating katawan. Ayan. May buto ito. Ayan, oh, buto. Oh. Hmm, ito buto ah. Hmm. Ito. Babaltan ninyo.
Inang pangit mo kaya ka walang kaartehan.
Kasi matigas ang ano eh. Pag yung ano. Hmm. Kung makita, kung may balat pa wala na.
Dutay, dutay, dutay. Pag gusto mo pancit canton?
Maluto.
Ha?
Oo.
Ah.
Diyan lahat bababa ako.
Ayaw sa, ayaw niya sa chili mansi, ayaw niya sa mga maasim, maasim naman siya. Ayaw niya sa isda. Malansa naman yung bilat niya.
Asaran sila sa baba.
Malansa yung bilat niya. Ayaw niya sa maasim, maasim naman kayokot niya.
Ayan o. Iniinom. Ito daw ay ano.
Ito walang arte na.
Ayan. Ito daw
Walang arte na.
ay iinumin mo dalawang piraso tuwing umaga. Dalawang piraso sa ano. Sa half tanghali. Dalawang piraso sa gabi. Bali anim na piraso sa isang araw. Alam nyo? Ito. Yan. Kanina uminom na ako. Yan. Ito ilalaga ko mamaya ito.
Saan tayo?
Mm.
Kunin mo nga yung box ko dun.
Ano? Pero pag matigas na, wag na.
Ng Odi.
Ito, nangingitim na oh.
Ano, gamit ka ng gamit araw-araw.
Init.
Ano yun? Iniwan ko ah.
Ano, yan.
Ginagamit ko kasi.
Mm.
Ina.
Ito. Oh.
Iiyak ako din.
Mm. Yan. Susubukan ko kung ano, kung anong mapapala. Ayun oh. Bagay, ano pa naman.
May mga sa Love Island pa, te. Te.
Hmm.
Te.
Tat, ito ibibilad ko pa naman.
May mga mission na parang, kunyari, sino yung ganito ganyan?
Para ano, hindi mabulok.
Tapos kailangan ng halikan. Like, magagalit pa yung ano, yung babae.
Hmm.
Kahit, Kadiri ka mo yun. Ewan ko ba't kahit siya naman yung nauna.
Kahit
Ba't ganun yung laro nila?
Ano.
O, tapos talaga sa akin doon. Like, parang, alam mo yun, nagkikita sila.
Hmm.
May partner pa sila. Parang sa Pilipinas.
Uh, uminom ako ng dalawa, di mamaya na uli.
Liberated kasi sila.
Subukan natin ano. Subukan natin kung mabisa talaga.
Bal, bal.
Kasi napanood ko lang din lang ito eh. Napanood ko itong malunggay kung anong benepisyo sa katawan.
Isang araw.
Hmm.
Isang araw, three hundred.
Hmm.
Ayaw pa. Mura na nga yun.
Hmm. Hmm.
Ayaw pa. twenty-four hours? Doon nag-i-stream. three hours?
Hmm.
Ayaw pa talaga nyo.
Oh, ha? <laughs> Ano, ilalaga ko yan mamaya.
Pinilit ko yung ano nito.
Sinisilindro lang naman yan eh. Gusto nyo mamaya i-video ko eh. Ang pagkain ko ng ano.
Ah, sorry, sorry, sorry. Sorry po. Sorry po.
Ang benepisyo ng bunga ng malunggay. Ay, wag na yun, bulok na yun. Pag pala nababasa, pangit. Hmm. Oh, ayan oh. Oh. Hmm. Ayan oh. Hmm. Ito lang ang pagtanggal. Ganito lang ang pagtanggal ng bunga ng ng buto ng bunga ng malunggay. Hmm. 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 Oh, dami oh. Lalaga ko ito mamaya. Ito itatapon ko. Kasi matigas masyado. Hmm. Ito ilalaga ko, yan oh. May laman-laman pa kasi.
Farewell pala.
Yan. Oh, ha? Oh, ha? Oh, ito ilalaga ko. Ito itatapon ko dyan oh. Diyan sa baba. Hmm. Para may kainin ng mga agad. Tapos, Diba? O, tapos patay natin ilaw. Ayan na. O. Ayan na ang malunggay. Buto ng malunggay. Ayan o. Sariwa-sariwa pa ano. O. Mm, yan. Mm. Ano ba itong may star-star niya yan? Ayan o, yan. O, ayan ang ilalaga ko mamaya. Ito ilalaga ko mamaya. Pakita ko kung paano kainin. Ha? Paano po? Maraming pong salamat sa mga panood. Shout out po sa inyong lahat. Ma'am Melody, maraming maraming salamat. Ma'am Cyrus Soplab na taga Canada. Kay Ricky na Italy. Kay Ma'am, kay ito yung aking nilagang ano, avocado. Oh. Ayan oh. Sa alcohol oh. Ayan. Oh. Binabad ko sa alcohol yung buto ng avocado. Mamaya pakita ko sa inyo mahinog. Po, maraming pong salamat sa inyong lahat.